Hile-hilerang tents ang makikita ngayon sa Khan Yunis sa Southern Gaza. Nasa 120 tents ang itinayo roon ng United Nations Relief and Works Agency para sa mga taga Northern Gaza na pinalikas ng Israel. Nasa Northern Gaza kasi ang sentro ng bakbakan.
Pagod, gutom at uhaw na raw sila at gusto na lang makauwi kahit walang kasiguruhan kung nakatayo pa rin ba o nadurog na ang mga bahay nila. Nananawagan na ang United Nations sa Israel at grupong Hamas na agarang humanitarian ceasefire para maabutan ng ayuda ang mga taga-Gaza. Sa ika-13 araw ng bakbakan sa pagitan ng Israel at grupong Hamas, nagbabala si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na magiging mahaba pa ang gera. Malapit na rin daw mapasok ng tropang Israeli ang Gaza. Balitang hatid ni Bam Alegre.
Ilang araw matapos ang pagpapasabog sa isang ospital sa Gaza City, isang bahay naman sa Khan Yunis ang tinamaan ng airstrike. Ang mga katawan na naipit sa mga debris patuloy na nire-recover. Isinugod sa ospital ang ilang sugatan at nasawi. Ang ilan sa kanila, mga bata pa lang. Hindi pa tukoy kung ilan ang patay at sugatan sa nangyaring pag-atake. May pag-atake rin malapit sa Israel-Lebanon border. Ayon sa Israeli military, hindi bababa sa 20 rocket at isang missile ang pinakawala mula sa Lebanon. Wala raw nasawi sa insidente pero may tatlong sugatan. Matapos ang sunod-sunod na airstrikes, naghahanda na rin ang Israeli military na pasukin ang Gaza. Sabi ng kanilang defense minister, malapit na itong mangyari. Mensahe rin niya sa mga sundalo, hindi sila nag-iisa. Idiniin naman ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na mananalo sila sa gyerang ito. Bilang pakikiisa sa kanila, nakarating na sa Israel si British Prime Minister Rishi Sunak. Nakikiramay siya sa mga nasawing Israeli at Palestinian. Mula nang sumiklab ang giyera, umakyat na sa mahigit 3,500 na namatay sa Gaza ayon sa Palestinian health officials. Mahigit 12,000 naman ang sugatan. Sa Israel naman, mahigit 1,400 ang namatay sa pag-atake ng grupong Hamas. Yan ang balita ko, Bam Alegre ng GMA Integrated News.
Balita naman po rito sa ating bansa, pinaalerto pa rin ang mga kabalita natin sa Davao Region sa ilang bahagi po ng Mindanao dahil sa banta ng mga aftershock kasunod ng magnitude 5.9 na lindol kanina. Sa isa pong bahay sa Maragusan, Davao de Oro, kita ang mga nabasag na plato at iba pang gamit sa dining room. Nabulabog naman ang mga pasyente at staff ng isang ospital sa bayan ng Monte Vista. Agad silang lumabas. Wala namang nasaktan sa kanila. Natukoy ang epicenter ng lindol sa layong 35 kilometers southeast ng New Bataan, Davao de Oro. Naramdaman ang intensity 5 na pagyanig sa ilang bahagi ng Davao de Oro at Davao Oriental.
Intensity 4 sa ilan pang panig ng Davao de Oro. Intensity 3 naman sa Davao City at ilang bahagi ng Davao del Norte. Habang naramdaman ang Intensity 1 na pagyanig sa ilang panig ng Surigao del Sur. Kaninang alas 9 ng umaga, nakapagtala na ng 58 aftershocks ang PHIVOLCS. Inaasahan ang pinsala sa ilang ari-arian. Kaya sinuspindi muna ang klase sa lahat ng antas sa mga pribado at pampublikong eskwelahan sa buong Davao de Oro. Inatasan ng provincial government ang mga lokal na pamahalaan na mag-inspeksyon sa mga eskwelahan at iba pang estruktura. Mga kabalita, magkano na nga ba ang well-milled rice sa lugar nyo? May panawagan po kasi ang Samahang Industriya ng Agrikultura na ibalik ang 45 pesos per kilo na price cap sa uri ng bigas na yan. At balita ko yan po daw ay para unahan ang umano'y plano ng ilang millers at traders na lumikha ng artificial increase sa retail price ng bigas. Nasa 21 hanggang 23 pesos ang 50 and 50 centavos per kilo na raw kasi ang bentahan ng fresh harvest na palay. Abot naman sa 26 hanggang 29 pesos per kilo sa dry palay. Kahit pabor daw ito sa mga magsasaka, nangangamba ang sinag. Baka raw kasi maulit ang mahal na bigas noong Agosto kung kailan mataas na farm gate price ang idinahilan o idinadahilan ng millers at traders. Posible rin daw na itaon ang taas ng presyo sa bigas kasabay ng mungkahing ibaba ang taripa sa imported rice. Kaya pakiusap po ng grupo kay Pangulong Bongbong Marcos, ibalik ang price cap sa well-milled rice sa Nobyembre. Itong pagtataas na ito, sinasabi nga, di ba, na supposedly kaya tayo nag-price cap, hindi ba, para maagapan yung pagtataas dahil kulang daw noon yung supply. Pero ang sabi naman, bumabaha itong ating supply ngayon ng bigas. Kaya no need at ngayon anihan pa, hindi ba? At sinabi na rin mismo ng DA kanina, nakausap din natin, na ito nga pagtataas, hindi naman daw posible pa na magkaroon ngayong mga panahon na ito until the first quarter of next year. Dahil nga maayos daw ang supply at may mga bago pa ring papasok na mga suppliers natin mula sa India.
Actually, bago nag-set ng price ceiling, Connie, no, nakita rin dun sa mga raids, sa mga operations ng Bureau of Customs at iba pang government agencies na enough yung supply.
Yes. Oh, yes.
So parang yung price cap, parang nilatag na rin yun para mapilitan silang ilabas.
Oo.
Kasi pag talagang hindi nila inilabas sa mga bodega nila, eh mapag-iiwanan sila.
Ilabas.
At alam mo naman yung bigas, pag tumagal na tumagal yan sa bodega, masisira yan. Unlike yung palay, mas mahaba yung buhay.
So, pwede talaga i-imbak eh, no? O, ito naman, noong pong September 5, naging epektibo nga ang price ceiling na 41 pesos sa regular milled rice at 45 pesos sa well-milled rice. Pero dito pong October 4, Ipinaalis na nga ng Pangulo ang price cap dahil, o ipinaalis na po ng Pangulo ang price cap dahil nagsimula na ang anihan at naging stable na raw ang supply ng bigas.
Naibalita rin nung may price ceiling na nagkakaubusan ng murang bigas sa ilang palengke. Marami ring rice retailer ang dumaing dahil palugi silang nagbenta. Yung iba namang hindi makasunod sa price cap, eh nagsara muna. Hirap din noon yung ilang magsasaka kasi napilitan silang ibenta ng mas mura yung mga palay nila. Sa latest monitoring ng Department of Agriculture, naglalaro sa 45 hanggang 48 pesos ang well-milled rice.
Happy Friday, mga mares! 66 days na lang, Pasko na! Sa mga tradisyon na dyan ang panonood ng Metro Manila Film Festival movies, eh beke naman, pwedeng palista sa must-watch nyo ang official entry na Firefly.
Mahanap natin, Nay.
Oo naman, tayong dalawa pa ba? <laughs>
Samahan natin si Tonton, played by Sparkle Child star Euwenn Mikaell, sa kanyang adventure sa paghahanap ng Mythical Island. Aside sa magical story, ipinagmamalaki rin ng GMA Pictures at GMA Public Affairs ang magandang cinematography ng fantasy film. Sa pictorial kahapon, perfect ang aura ng cast sa 90s setting ng pelikula. Pakiramdam daw tuloy nina Miguel Tanfelix at Ysabel Ortega ay throwback tambalan sila. Si Euwenn naman, enjoy raw sa mga moment nila noon during taping. Kaya pinuri siya ng gaganap niyang nanay na si Alessandra De Rossi. Chika pa nga sa akin ni Maring Alessandra, hindi man daw siya real-life mommy, madali siyang nakakonect kay Euwenn.
Kami talaga yung pambata. As in, for the whole family. Bring your lola, your children, your apos, your mother and father. This story is for you. Wow! Gusto mo. All ages are welcome.
Mga kabalita, pangalawang araw pala ng campaign period para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Pero marami nang binaklas ng mga campaign poster dahil nakapaskil sa mga iligal na lugar. Sa Quezon City, pinagbabaklas kanina ng COMELEC at mga tauhan ng Quezon City Hall ang mga campaign posters na nakapaskil sa mga poste ng kuryente, mga pampublikong lugar at pader ng isang bakanteng lote. Pinagtatanggal din ng mga pulis ang mga poster na nakapaskil sa mga pader at food stalls. Sa Caloocan naman, binaklas sa mga campaign posters na nakakabit sa mga linya ng kuryente at mga bubong. Paalala ng mga otoridad sa mga kandidato, sumunod sa inilabas na guidelines ng COMELEC.
Balikan po natin ang sitwasyon sa Middle East. Naghihintay pa rin ang mga nasa Gaza na buksan ang Rafah border para makalayo na sa giyera ng Israel at grupong Hamas.
Handa naman na ang mga medical at humanitarian aid na makapasok sa Gaza. Mula sa Egypt, may balita live si Raffy Tima. Raffy?
June, Connie, mag-alas 6 ng umaga ngayon dito sa Cairo. Magdadalawang linggo na mula nang umatake ang Hamas sa Israel at gumanti at ang Israel ngayon pinupulbos yung Gaza. Kagabi sinabi ng World Health Organization na umaasa silang mabubuksan na yung Rafah crossing ngayong araw para makapasok na ang humanitarian aid sa Gaza. Pero sa ngayon ay wala pang ibang opisyal mula dito sa Egypt o sa Israel ang kumukumpirma kung ngayon nga yung pagpasok ng napagkasunduang 20 truck na may lamang humanitarian supply patungong Gaza Strip. Ang International Committee of the Red Cross o ICRC ay nakahanda na rin pumasok sa Gaza, dala yung 60 toneladang medical at humanitarian aid kasama ang isang 4-person surgical team para tumulong sa mga ospital sa Gaza. Napakarami daw ng mga sugatan sa Gaza na hindi naman critical ang lagay pero hindi ma-accommodate sa mga ospital at posibleng lumala kapag hindi naagapan. Pangamba ng ICRC, mas malaking humanitarian crisis ang kanilang aabutan sa loob ng Gaza oras na makapasok sila sa loob. Ang ating mga kababayan namang patuloy na naghihintay malapit sa crossing, umaasa ring mabubuksan na agad yung border. Bagamat ayon sa Philippine Embassy sa Jordan na nakakasakop sa Gaza, ligtas pa ang lagay ng 153 nating mga kababayan doon. Eh hindi na raw maayos yung kanilang lagay. Pasulpot-sulpot yung kuryente at tubig at may mga lugar na wala talaga ito dahil sa mga nasirang infrastruktura. Kaya sa mga sasakyan na lang daw sila nagcha-charge ng kanilang mga ilaw at cellphone. At syempre, problema din yung gasolina. Regular naman daw sila nakakausap ng mga embassy officials at kinukumpirma ng mga Pinoy na may nabibilhan pa naman silang pagkain pero pakonti na raw ito ng pakonti. Ayon kay Ambassador Wilfredo Santos sa Amman, Jordan, 13 o 14-day-old na sanggol ang pinakabatang Pinoy na naghihintay ngayong magbukas ang Rafah Crossing kasama sa 51 menor de edad na Pilipinong nakasulat sa kanilang repatriation list. Hindi na nakakagulat na napakaraming bata sa mga Pinoy na naghihintay lumikas dahil sa buong Gaza Strip na may 2.3 million na populasyon, eh halos kalahati nito ay mga kabataan. Kaya hanggang ngayon, inaantabayan na natin kung magbubukas na nga ba ang border sa humanitarian aid at kung kasunod na ba nito yung paglabas naman ng mga foreign nationals na naiipit sa Rafah Crossing, kabilang na ang ating mga kababayan. Connie, June?
Raffy, anong balita natin dun sa mga tirahan ng mga kababayan natin? Malayo ba sila dun sa mga lugar na nakikita natin sa mga video na binobomba?
Sa ngayon, ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Jordan, June, na nakakasakop sa Gaza, eh, bagamat malayo yung karamihan sa mga Pinoy sa mismo mga lugar na binobomba, eh, dinig na dinig daw nila yung mga pagsabog. Tandaan natin na yung Gaza ay maliit na lugar lang, pahaba pero halos kasing laki lang ng lungsod ng Maynila. Pero nagsisiksikan dito yung mahigit <laughs> 2 milyong residente. Sabi nga, yung Gaza ang isa sa pinaka-densely populated na lugar sa buong mundo, kaya kahit precisely guided munitions yung ginagamit ng Israel sa pambobomba nila sa lugar, eh meron at merong madadamay na sibilyan. Pero may mga ulat din tayo natatanggap na may mga Pinoy na tinamaan ng bomba yung mga katabi nilang bahay. Gayunman, sinabi ng Philippine Embassy sa Jordan, ligtas pa sa ngayon ang lahat ng mga Pilipino sa Gaza. Pero sana eh makalabas na raw sila dahil tumitindi pa yung mga pambobomba at posibleng pumasok pa nga ang Israeli forces sa Gaza na tiyak na magpapalala sa sitwasyon na June.
Raffy, kamusta naman yung moral ng mga Pinoy doon? Bagamat halos lahat na nga ng mga residente na ay ng Gaza, no, yung mga Pinoy doon, may dalawa daw doktor at tatlong turista na naiipit. Magkakasama ba sila?
Connie, yun nga ang magandang balita ayon sa ating embahada sa Jordan na araw-araw kausap yung mga Pinoy sa Gaza. Bagamat limitado na lahat ng supply ng pagkain, tubig at kuryente, eh, maging ng tirahan na dahil nga sira-sira na yung mga gusali noon doon dahil sa pambobomba, eh nagtutulungan at nagbabayanihan daw yung mga Pilipino roon. May mga Pinoy na pinatuloy yung mga lumikas patungong Southern Gaza sa kanilang pinaparentahang apartment. Nagsasama-sama na rin daw yung iba't ibang pamilyang Pinoy kasama ang kanilang mga Palestino asawa para mas madali yung komunikasyon. Isang pamilya lang yung makausap ng embahada, eh madali nang ikalat yung impormasyon at karamihan sa kanila ay malapit na sa border para anumang oras na sabing magbubukas na yung Rafah crossing, eh mabilis silang makakalikas. Yung dalawang Pinoy na volunteer doctor para sa isang international aid organization, eh nakikipag-coordinate naman daw sa Philippine Embassy sa Jordan, pero dahil kasali sila sa Doctors Without Borders, eh may sarili silang evacuation plan at sa kanilang pagkakaalam, eh nasa malapit na rin sila sa Rafah crossing. Para madaling ma-visualize, Connie, no, na ating mga kapuso, yung Gaza ay pahabang teritoryo na nakadikit sa Mediterranean Sea, parang lungsod ng Maynila. At kung ihalintulad natin sa Maynila, ay sarado yung lahat ng lagusan patungong Caloocan, Quezon City at Makati. Tanging isang kalsada lang sa border ng Pasay at Maynila yung bukas. At sa Gaza, ito yung Rafah crossing kung saan naghihintay yung ating mga kababayan. So ganyan yung paglalarawan ngayon dito sa may Gaza Strip, Connie.
Ingat ka dyan at maraming salamat, Raffy Tima.
Thank God it's Friday! Kahit walang binabantayang low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility, asahan pa rin po ang pag-uulan lalo sa bandang hapon. Base sa datos ng Metro Weather, bahagyang lalakas muli ang pag-ihip ng northeasterly wind sa malaking bahagi ng Luzon. Inaasahang maraming lugar ang makakapagtala ng malamig na temperatura sa darating na weekend. Sweater weather, ika nga. Bukod dyan, magdadala rin ng pag-uulan ang northeasterly, partikular yung mga nasa eastern section ng Luzon. Ngayong araw, nakapagtala ng 17.6 degrees Celsius na minimum temperature sa City of Pines, Baguio. 19.5 degrees Celsius naman dito sa Malaybalay, Bukidnon, 21 degrees Celsius naman sa Tanay Rizal, 22.3 degrees Celsius naman sa General Santos City, habang 23.4 degrees Celsius ang minimum temperature dito naman sa Quezon City. Sa mga susunod na oras, asahan ang pag-uulan sa malaking bahagi ng bansa base nga yan sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible ang heavy to intense rain sa ilang lugar, kaya dapat alerto mula sa banta ng baha o kaya naman ay landslide. Halos buong bansa ay makakaranas muli ng pag-uulan ngayong weekend, lalo na sa bandang hapon. Kaya pinapayuhan ng lahat na maagang gawin ang anumang gawain na nangangailangan ng init ng araw, tulad na lamang ng paglalaba, pagkula o pagpapatuyo ng palay. Posible rin muli ang ulan ngayong araw at sa darating na weekend dito sa Metro Manila. Ako po si Katrina Son ng GMA Integrated News Weather Center. Maaasahan anuman ang panahon.
Dahil sa patuloy na kaguluhan sa Gaza, idineklara ni Pope Francis ang October 27 bilang araw ng fasting, penance at prayer para sa kapayapaan. Sabi ng Santo Papa, desperado na ang sitwasyon sa Gaza. Hindi raw mareresolba ng giyera ang anumang problema. Magdudulot lang daw ito ng kasiraan at kamatayan. Ang dapat daw kampihan, kapayapaan. Balik po tayo dito sa bansa, kaugnay pa rin sa panawagan ng grupong Sinag na ibalik ang 45 pesos per kilo na price cap sa well-milled rice.
Kausapin natin ngayon si Agriculture Assistant Secretary Arnel De Mesa. Magandang umaga at welcome po dito sa Balita Ko, Asec De Mesa.
Magandang umaga, June at Connie. Magandang umaga sa lahat ng nanonood at nakikinig.
Opo, Asec, posible bang pagbigyan ang panawagan ng grupong Sinag na ibalik po ang 45 peso per kilo price cap sa well-milled rice?
Hindi pa po namin nakikita yon, Connie at June, dahil ngayon yung average na farm gate price na namomonitor namin sa wet ay 18.10 at sa dry ay 22.5. So yung presyo nito, pag na-translate sa bigas, ay mas mababa pa rin sa 45 pesos. So as of now, ay wala tayong iniisip na rekomendasyon sa ating Pangulo for another price cut.
Asec, ilang millers at traders daw yung nagpaplanong lumikha ng artificial increase sa presyo ng bigas? Ano masasabi ng DA dito?
Kung meron pong planong gano'n at mapatunayan natin ay yan po ay iimbestigahan at mananagot po sa batas kung meron pong merong lilikhain po ng mga ganang klaseng gawain.
Maraming salamat po sa inyong panahon. Yan po si Department of Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa. Magandang umaga po.
Maraming salamat.
O ito para sa mga mare kong na-miss sa big screen ang The Cheating Game ng Juliver. May chance na kayong mapanood yan. Ipalalabas kasi yan worldwide sa streaming platform na Netflix simula October 26. Umiikot ang storya niyan kina Hope at Miguel ng mga karakter nina Julian at Rayver. Ipakikita riyan ang makabagong paraan ng pakikipag-date at ang resulta ng pagtataksil o cheating. Produced yan ng GMA Public Affairs under GMA Pictures at co-written and directed ni Rod Marmol.
Balita sa Jordan, natagpuang patay ang isang kababayan nating caregiver doon. Kwento ng kapatid ni Mary Grace Santos, October 11 nang mabalitaan nilang nawawala siya at hindi na sumasagot sa kanilang pag-contact. Kinabukasan, nakita ang katawan ni Mary Grace sa loob ng aparador sa basement ng kanyang pinagtatrabahuhan. Dalawang anak ang naulila niya. Batay po sa police report na nakita ng nanay ng biktima, lumalabas na hinalay at sinakal daw si Mary Grace. Arestado na ang suspect na menor de edad na anak ng kanyang katrabaho. Matagal na raw umanong may gusto ang suspect kay Mary Grace. Inaasahan ng Overseas Workers Welfare Administration na maiuuwi na ang labi ni Mary Grace bukas, Sabado.
Balita ko sa Cavite, sinunog ng Philippine Drug Enforcement Agency ang mga nakumpiska nilang illegal drugs. May balita live si Oscar Oida. Oscar?
Yes.
Connie, June, pasado alas 9 ng umaga nang ipasok sa tinatawag na thermal incinerator ang 1,019,204.7581 grams ng drug evidence. Katumbas yan ng mahigit isang tonelada. Nakumpiska ang mga droga mula sa iba't ibang anti-drug operations. Karamihan daw ay shabu at marijuana. Sabi ng PDEA, kabilang ang 274 kilograms ng methamphetamine hydrochloride o shabu na nasabat sa Manila International Container Port nitong October 6. Pagkasara ng incinerator, pinadlock ito para di basta-basta mabuksan. Winawasak ang mga ito sa pamamagitan ng thermal decomposition o thermolysis o sa madaling salita, pagsunog ng gamit ang aabot sa 1,000 degrees centigrade. Saksi sa ginawang pagsira ang ilang kinatawan ng Kongreso, ng DOJ, DILG, PNP at NBI. Connie, June?
Maraming salamat, Oscar Oida.
Balita ko sa sports, ni isang beses daw ay hindi nagpositibo sa doping test si world number 2 pole vaulter EJ Obiena.
Kaya sabi ni EJ, baseless ang akusasyon na gumagamit siya ng performance enhancers. Balitang hatid ni Cedric Castillo.
I am pissed about this. When the first time I read it, I was like, where did this come from? For me, against me, and against my team and my coach. Just makes me fume. I mean, I'm clean. I've done everything I can to do my best.
Muling inihayag ni Pole Vault World Number 2 at Filipino Olympian EJ Obiena ang kanyang pagngingitngit matapos siyang akusahan na di umano'y dope o kargado ng performance enhancers sa kanyang paglahok sa nakaraang Asian Games, kung saan binasag niya ang Asian Games record at nasungkit ang gintong medalya.
It affected the team, my coach personally as well, and the people I work with.
Nagmula ang akusasyon sa asawa ng isang dating pole vault world champion at Olympic gold medalist.
Absolutely not. Absolutely not. Silence is an admission of guilt. If this was some random person on Facebook making a comment that Obiena is doped, then we would let it pass because this person is not known. But when you're the wife of the former world champion, of the former Olympic champion, of the former world record holder, <laughs> this is a big deal. This has credibility. So it absolutely had to be addressed.
Ayon sa team ni Obiena, 34 na beses na siyang sumailalim sa doping test simula nang maging professional pole vaulter. 11 dito ngayong taon at ni isang beses hindi raw nagpositibo ang atleta.
It's my professional opinion that he was truthful throughout all his examinations.
And that Mr. Obiena is not doping and the time frame is in the past 8 years.
Pinag-aaralan pa ng team ni Obiena kung magsasampa ito ng formal na reklamo laban sa nag-akusa sa kanya. Nasa Dubai si Obiena nang humarap sa press con.
Then another two in the outdoors. Then it's going to be Paris.
May ilan pang mga kompetisyon siyang sasalihan pero prioridad daw niya ang magpakondisyon para sa 2024 Paris Olympics.
There's not going to be a lot of competition before going in because we're focusing on making sure that I'm going to be as fit as I could be come that day.
Sa website ng International Testing Agency o ITA, hindi mahahanap ang pangalan ni Obiena sa page tungkol sa mga may anti-doping violation. Dagdag patunay daw na hindi totoo ang paratang sa kanya. Samantala, lumalabas naman sa parehong page ang pangalan ni Gilas player Justin Brownlee na bumagsak ang sample A sa doping test sa Asian Games. Makikita sa website ang petsa ng kanyang violation at kung ano ang kanyang nilabag. Sa isang text message, sinabi ni Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino na hindi na ipatetest ni Brownlee ang kanyang sample B at hihintayin na lamang muna ang final decision ng ITA.
Samantala, ikalawang araw ngayon ng pagbisita ni Pangulong Marcos sa Saudi.
Update tayo sa Balita Live ni JP Soriano. JP?
JP?
Connie, June, magandang umaga sa inyo. Dito mula rito sa Riyadh, Saudi Arabia. Pero mas maaga po dito, mga kapuso, sa Riyadh. It's only 6:10 ng umaga. Mas maaga po na 5 oras. At kahapon nga po sa pagharap ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga business leaders, eh matapos nga sabihin ng Pangulo, matapos niyang linawin na hindi naman na niya inihinto o sinususpend ang Maharlika Investment Fund, eh muli niya itong inalok sa mga nakausap niyang business leaders ang Maharlika Investment Fund. Pakinggan po natin ang pahayag ng Pangulo.
At the forefront of these opportunities is the recently launched Maharlika Investment Fund, the Philippines' first ever sovereign investment fund designed to drive long-term economic development through increased investments in high-impact sectors.
Yan ang pahayag nga ng Pangulo sa isang roundtable meeting kaharap ang Ministry of Investment ng Saudi bago ang magaganap na first ASEAN GCC Summit dito nga po yan sa Riyadh, Saudi Arabia. Sagot naman ng Ministry of Investment ng Saudi Arabia, eh, interesado raw sila sa Maharlika Investment Fund. Pero habang wala pang katiyakan kung mamumuhunan nga ba talaga ang mga negosyante sa Saudi Arabia sa Maharlika Investment Fund na isinusulong ng Pangulo, ang isa sa pinakamalaking kumpanya ng langis sa buong mundo na Saudi Aramco, nakikipag-usap na raw sa kanilang mga partner sa Pilipinas para sa isang posibleng pangmatagalang pagsusupply ng langis at iba pang petroleum products sa Pilipinas.
Pag nagkataon po, madaragdagan ang malalaking gas station na nagbebenta ng petroleum products sa Pilipinas na posibleng magkaroon din ng epekto sa presyohan ng produktong petrolyo sa merkado. Sa larangan naman ng trabaho para sa mga Pinoy workers sa Saudi, asahan din daw na tataas pa ang demand ng Saudi para sa mga Filipino healthcare workers at iba pang skilled workers. Isa raw sa patunay dyan, Connie, June, na seryoso ang Saudi Arabia sa pagkuha ng maraming Pilipino manggagawa ay ang pagpirma ng Pilipinas at Saudi dito sa Riyadh ng isang kasunduan para sa isang mas malawak na skills training para sa mga Pilipinong manggagawa sa pangunguna ng ilang pribadong kumpanya. Nakapulong din ng Pangulong Marcos kagabi dito sa Riyadh si Prince Mohammed bin Abdulrahman bin Abdulaziz, ang Deputy Governor ng Riyadh. Sa kabuuan, nasa 120 million US dollars o halos 7 bilyong piso ang pangakong investment na inaasahang maiuwi na Pangulong Marcos. Nasa 15,000 na trabaho raw ang kaakibat nito. At yan nga po muna ang latest dito, Connie at June, mula rito sa Riyadh, Saudi Arabia. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, JP Soriano.
At yan ang mga balita ko. Bahagi po kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Aubrey Carampel.
Katrina Son.
Sa ngalan ni Raffy Tima na nasa Egypt, ako po si June Veneracion para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan mula sa GMA Integrated News.
Ang News Authority ng Filipino. Happy weekend!